Nakakapagod mga kahabi. Napagod na ako sa pagbunot ng mga damo. Yan, ang dami pang mga damo mga kahabi oh. Sabagay, wala naman talagang trabaho na hindi nakakapagod. Kahit nga umupo ka lang buong maghapon, nakakapagod din umupo. Kahit nga matulog ka lang din buong maghapon, nakakapagod din kaya. Magandang umaga po sa inyo dyan mga kaplantito at kaplantita. Ayan, kakatapos lang po ng bagyong Odette at sa awa ng Diyos ay signal number 1 lang po ang umabot sa atin dito. Sa mga nasalanta po ng bagyo ay dinadalangin ko po na sana po ay ligtas kayo at sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan ngayon. Anumang napinsala po sa inyo ay dinadalangin ko pong sana po ay makaahon kayong muli. Hindi po natin kayang pigilan ang bagyo. Di bali nang may mapinsala po sa ating tahanan, huwag lang po mapinsala ang ating mga katawan. Nang sa ganon, tayo makabangon muli upang gawin ang panibagong yugto ng ating buhay. Anyway, mga kaplantito at kaplantita, tuloy pa rin natin po ang pagpapaganda ng garden para sa aking ina. Kaya sa episode na ito ay itutuloy pa rin natin ang pagtatanim at pag-aayos ng ating mga halaman sa ating garden. Kaya without further ado, ituloy na natin ang dapat nating ituloy sa episode na ito. Tara, let's! So ayan mga kahabi, kakatapos lang ng bagyong Odette at sa awa ng Diyos ay signal number 1 lang naman ang umabot sa amin dito. At ayan nga pala mga kahabi, pakita ko lang sa inyo, nilagyan ko nga pala ng kulay berdeng net yan. Since naitago ko naman yan at ayan, ginamit ko na lang din ulit. Kasi pansin ko mga kahabi, hindi sapat ang kulay itim na yan sa pag-filter ng full sunlight na pumupunta dito sa ating orchids. Kaya ayan, dinagdagan ko na rin ng kulay berde. Maikli nga lang, pero okay na yan mga kahabi. At least naman may nailagay tayo. At ayan mga kahabi, bumalik na naman ang init ng sikat ng araw. Ayan, kung napapansin nyo. Ayan. Kaya isang malaking bagay na gumawa tayo ng roofing para sa ating mga halaman mga kahabi. Pagpasensyahan nyo na po ang mga sinampay dyan at naglaba po kasi ang pamangkin ko. Kaya <laughs> sinampay na lang din niya dyan. Wala kasi kaming ibang sampayan mga kahabi, kaya din dyan lang din kami nagsasampay. So mga kahabi, tuloy na tayo sa paggawa ng ating garden dito.
So ayan mga kahabi, at pinutol ko yun dito niya. Ang nangyari kasi mga kahabi, nakausli siya doon, eh nagbablock siya ng view nitong pandakaki natin. Kaya pinutol ko na lang.
So itong ganitong mga halaman mga ka-hobby is kailangan nating putulin ang dahon niya. Kasi ang dapat lang naman itanim nito is yung itong mga bulbs na to. Itong mga bulbs na to. Malalanta din naman kapag itinanim natin kasama tong dahon na to. Useless din naman mga ka-hobby is malalanta din naman. So putulin na lang natin. Ang importante itong mga bulbs na to.
Ang dahilan mga kahabi kung bakit naninilaw to, kasi masyado silang nababasa ng tubig. Maulan kasi masyado mga kahabi. Kaya ang mangyayari, sa susunod is gagawan ko dito ng drainage para hindi ma-stuck yung tubig dito sa lupa niya. Kaya naninilaw itong mga ganito mga kahabi is gawa ng masyadong matubig, nalalanta yung mga ugat-ugat niya sa ilalim. Kaya ganito ang nangyayari mga kahabi, naninilaw. Kaya yung mga landscaper mga kahabi minsan, ang ginagawa nila is tinatambakan talaga nila ng lupa. Ini-elevate muna nila yung area na pagtatamnan nila bago nila itanim ang mga halaman. Kasi kapag ka ganito, naka-level sa ground yung lupa niya, is talagang mag-i-stack yung tubig, which is hindi maganda para sa mga halaman natin mga kahabi. So ang gawin natin mga kahabi is isalansan natin itong mga halaman natin dito.
Ayan mga kahabi, <laughs> tingnan nyo ang nangyari dito mga kahabi. Naging lege. Gawa ng masyadong napabayaan mga kahabi. Kaya ang liit naman kasi ng paso niya. Ito kasi dapat nakatanim to sa lupa para maglush siya. Pero hayaan na lang natin sigurong maging lege mga kahabi. So ayan na mga kahabi, at itinanim ko na dito <laughs> ang masyadong lege natin na tea plant. Yan. Ang nangyari kasi mga kahabi, kaya naging ganyan yan, naging lege yan, masyadong payat na payat, eh nakatanim kasi sa maliit, maliit lang na paso. At saka napabayaan, kaya ganyan ang nangyari sa kanya. Di bali mga kahabi is, ang gawin lang natin, wag na lang natin siyang i-cut, i-trim. Hayaan na lang natin siyang maging lege kasi nasa bandang likuran lang naman yan ng mga iba pang tea plant natin. Ayan mga kahabi. So ang ginawa ko nga pala dito is pinaghalo-halo ko na lahat ng klase ng tea plant dito. Ayan, masyadong congested mga kahabi. Ewan ko kung ano mangyayari nito later on. Kasi masyadong congested mga kahabi. Ang nasa isip ko kasi mga kahabi is magiging isang grupo lang ng mga tea plant yung dito at i-control na lang natin ang paglago nila. So, ang ibig kong sabihin mga kahabi is ipagtitrim na lang natin para makontrol yung paglago nila. Ganyan pa lang <laughs> ang mga hitsura ng mga tea plant natin kasi kakatanim pa lang. At saka yung lupa natin kasi dito mga kahabi masyadong mabato eh. Kaya binabalak ko sana pagka nagkapera mga kahabi, o di kaya gawa na lang ako ng compost. Kasi ang gagawin ko sa lahat ng mga halaman ko is lalagyan ko sila ng mga compost. Sa pinagtamnan, lalagyan ko ng mga compost o di kaya fertilizer para naman maging lush naman at saka maging maganda naman tingnan. <laughs> Kasi ito mga kahabi ngayon is walang kabuhay-buhay talaga mga halaman ko. Yung ditong banda is lahat dapat sana ganitong klase para organize siya mga kahabi. Maganda siyang tingnan. Hanggang dito sana, kaso kinulang tayo. Sa susunod mga kahabi, magtanim na lang ako ng mga ganyan din sa paso at ilagay ko na lang din dito. At saka yung dito mga kahabi, gusto ko sanang ganyang klaseng begonia lang yung ditong banda niya. Dito sa ilalim niya. Kasi pag namulaklak naman yan, pag naging lush naman yan, mas magiging magandang tingnan yan. Lahat niya nakasurround ng begonia yan, magandang tingnan yung mga halaman niya. I mean yung mga bulaklak niya.
Nakakapagod mga kahabi. Napagod na ako sa pagbunot ng mga damo. Yan, ang dami pang mga damo mga kahabi, oh. Sabagay, wala naman talagang trabaho na hindi nakakapagod. Kahit nga umupo ka lang buong maghapon, nakakapagod din umupo. Kahit nga matulog ka lang din buong maghapon, nakakapagod din kaya. So ayan na nga pala mga kahabi ang naging resulta sa mga itinanim ko dito. Ayan. Ayan. Ito mga kahabi, sa ilalim to ng bougainvillea. Maraming maraming salamat po sa panonood ng aking vlog sa episode na ito. Sa mga bagong gawi pa lamang po sa aking channel na ito ay i-click nyo lamang po ang suggested links sa dulo ng video ito nang sa ganun ay masubaybayan nyo ang bawat episodes ng aking vlog. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumubaybay at sa walang sawang suporta na binibigay nyo po sa munting channel kong ito. At maraming maraming salamat din po sa lahat ng nag-like at nag-subscribe sa munting channel ko pong ito.